Magandang araw, mga kababayan. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa mundo ng politika, katotohanan at konting katatawanan. Ngayon, mga kaibigan, malapit na ang May 12, 2025 midterm elections at mainit na mainit ang labanan para sa Senado. Pero teka, bago tayo magmalalim, may tanong ako. Sino sa tingin ninyo magwawagi sa labanang ito? Si Bong Go ba na parang hindi napapagod sa kanyang serbisyo? O si Erwin Tulfo na parang action star sa kanyang pagtulong sa masa? O baka naman may dark horse na magugulat tayong lahat? Ngayon, mga kababayan, may dala akong mainit na balita mula sa social weather stations na kinomisyon ng Stratbase Group. Sila ang nagbibigay sa atin ng pinakabagong survey na magpapakita kung sino ang nangunguna sa karerang patungong Senado. Pero mga kaibigan, hindi lang ito basta survey. Ito ay isang salamin ng damdamin ng Pilipino, isang thermometer ng pulso ng bayan. Kaya naman sa susunod na ilang mga minuto, iikot natin ang bawat detalye, suriin natin ang mga numero, <clears throat> at titignan natin kung bakit ganito ang sentimiento ng mga botante. Kaya ihanda ang inyong mga kape, i-mute ang cellphone at sumali sa akin sa isang malalim, makulay at matalinong talakayan. At bago ko makalimutan, kung gusto ninyo lagi updated sa ganitong uri ng content, i-click ang subscribe button, i-hit ang notification bell at maging bahagi ng ating komunidad ng mga matatalinong manonood. Let's go! Mga kababayan, simulan natin sa mainit na ulo ng balita ang pinakabagong SWS survey na isinagawa mula April 11 hanggang April 15, 2025. 1,800 rehistradong botante ang tinanong kung ngayon ang eleksyon, sino ang iboboto mo bilang senador? At ang resulta, halos tumalon ang aking kilay sa sobrang gulat. Sa unahan, si Senator Bong Go ng PDP Laban na may 45% voters preference. Mga kaibigan, 3% ang itinaas niya mula noong Marso. Anong sikreto ni Bong Go? Siya ba ang bagong Mr. Malasakit ng bayan? Ang kanyang mga malasakit centers na tumutulong sa mga mahihirap, kaya niyang manatili sa puso ng masa? O baka naman ang kanyang malapit na koneksyon kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang nagbibigay sa kanya ng edge? Pero teka, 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 wag kang magmalaki, Senator Go, dahil sa likod mo, isang pamilyar na pangalan ang humahabol. Si ACT-CIS Representative Erwin Tulfo na may 43% voters preference, 2% lang ang agwat. Mga kababayan, si Erwin na kilala sa kanyang Tulfo in Action style ay parang superhero sa mata ng masa. Pero ang tanong, ang kanyang media presence ba ang nagdadala sa kanya sa itaas? O talagang nagtitiwala mga Pilipino sa kanyang kakayahan? Ngayon, Mula sa ikatlo hanggang 12 pwesto, masikip ang labanan. Halos 2 hanggang 3% lang ang pagkakaiba na nasa loob ng 2.31% margin of error ng survey. Kaya mga kaibigan, wala pang siguradong panalo dito. Narito ang ating pangalan. Senator Lito Lapid, 34%, ang action star ng senador na parang hindi napapagod sa kanyang serbisyo. Tito Sotto, 33%, ang dating Senate President na may pangalan na parang tatak sa showbiz at politika. Senator Pia Cayetano, 33%, ang abogada at health advocate na lagi nandyan para sa kababaihan at kalusugan. Senator Bong Revilla, 31%, isa pang action star na bumabalik sa Senado. Ben Tulfo, 31%, kapatid ni Erwin na sumasakay sa Tulfo brand ng pagtulong ng masa. Senator Ronald Bato Dela Rosa, 30%, ang dating PNP chief na kilala sa kanyang war on drugs. Makati Mayor Abby Binay, 29%, ang alkalde na gusto maging senador na may track record sa lokal na pamahalaan. Las Piñas Representative Camille Villar, 28%, ang anak ng dating Senate President na si Manny Villar na umaakyat sa survey. Panfilo Lacson, 26%, ang dating senador na kilala sa kanyang anti-corruption stance. Manny Pacquiao, ang boxing legend na gustong-gusto pa rin lumaban pero sa Senado. Mga kababayan, napansin niyo ba, 9 sa 12 ito ay mula sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang slate na sinusuportahan ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Pero teka, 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 may dalawang hindi kabilang sa alyansa, si Bong Go at si Bato Dela Rosa, na parehong malapit kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Anong ibig sabihin nito? May bahid pa rin ba ang Duterte Magic Selection? At ang mga nasa labas sa top 12, si Willie Revillame, si Senator Imee Marcos, at ang mga dating senador na si Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Mga kaibigan, hindi pa tapos ang laban. May 3 linggo pa ito bago ang eleksyon at marami pang pwedeng mangyari. Ngayon mga kababayan, magmalalim tayo. Bakit nga ba ang mga ito ay nangunguna? Ano ang sikreto sa kanilang appeal? Halina't suriin natin isa-isa na may halong katotohanan at konting katatawanan. Bong Go ang malasakit man. Si Bong Go ay parang Swiss Army knife ng politika. Lahat na lang ng kaya niya gawin. Ang kanyang malasakit centers ay nakakatulong na sa libo-libong Pilipino, lalo na sa mga mahihirap. Pero mga kaibigan, aminin natin, ang kanyang loyalty kay Duterte ay malaking factor din. Ang tanong, hanggang kailan kaya tatagal ang Duterte effect sa kanyang campaign? Erwin Tulfo, Ang action star ng masa, si Erwin Tulfo ay parang pelikula ni FPJ, puno ng aksyon, drama at pagtulong sa mga api. Ang kanyang media background ay nagbigay sa kanya ng malaking advantage. Pero teka mga kaibigan, ang tanong ko, kapag naging senador na siya, kaya niya bang i-deliver ang parehong intensity o baka naman maging Tulfo in action lang sa campaign trail? Ang Alyansa Advantage, 9 sa top 12 ay mula sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Bakit? Ayon kay Stratbase President Dindo Manhit, ang mga kandidato nito ay may strategic advantages, name recall, campaign networks, at access sa government machinery. Pero mga kaibigan, hindi ba ito rin ang dahilan kung bakit maraming botante ang nagdududa sa sistema? Ang tanong, talaga bang para sa bayan ng alyansa o para lang sa politika? Tulfo brand. Si Ben Tulfo, kapatid ni Erwin, ay nasa top 12 din. Mga kababayan, parang brand ng sabon ang Tulfo. Kilala, maasahan at laging nandyan. Pero teka, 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 hindi kaya masyadong umaasa si Ben sa pangalan ng kanyang kapatid? Ano ang kanyang sariling laban? The Star Power Factor. Si Lito Lapid, Bong Revilla, Tito Sotto. Excuse me po. Mga pangalan parang tatak ng pelikula, ang showbiz ay malaking tulong sa politika, mga kaibigan. Pero ang tanong, ang kanilang star power ba ay sapat para sagutin ang mga problemang hinaharap ng bansa tulad ng inflation at kahirapan? Duterte loyalist. Si Bato Dela Rosa ay nananatili sa top 12 kahit ng kanyang war on drugs ay kontrobersyal. Bakit? Dahil ang mga Duterte loyalists ay malakas pa rin, lalo na sa Mindanao. Pero mga kaibigan, sa panahon ng Marcos administration, kaya ba nilang panatilihin ang kanilang impluwensya? Mga kababayan, ngayon ang paborito kong bahagi, ang malalim na pagsusuri. Ang SWS survey ay hindi lang tungkol sa mga pangalan, ito ay tungkol sa damdamin ng Pilipino. Ano ang sinasabi ng survey tungkol sa atin bilang mga botante? Ayon sa mas naunang SWS survey noong Enero 2025, 94% ng mga Pilipino ang nagsabing ang kanilang boto ay para sa mga kandidatong tututok sa trabaho, agrikultura at kalusugan. Mga kaibigan, hindi nakakagulat sa gitna ng inflation at mataas na presyo ng bilihin, ang mga botante ay naghihintay ng solusyon, hindi ng pangako. Pero teka, gaano kaya katotoo ang mga plataforma ng mga nangungunang kandidato? Bong Go, na may konkretong plano ba para sa job creation? Si Tulfo ba ay may sagot sa food security? Name recall versus substance. Ang survey ay nagpapakita ng malalaking problema. Maraming botante bumoboto base sa name recall. Si Willie Revillame may kahit na sa labas ng top 12 ay may 24% voters preference. Bakit? Dahil kilala siya sa TV. Pero mga kaibigan, ang pagiging sikat ba ay sapat para maging senador? Hindi kaya oras na para maging mas critical tayo sa ating mga hinintay?
The Marcos Machinery, ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay malakas at hindi ito aksidente. Ang administrasyon ni Pangulong Marcos ay may access sa malawak na campaign networks at resources. Pero mga kaibigan, hindi ba't ito rin ang dahilan kung bakit maraming botante ang nagdududa sa fairness ng eleksyon? Ang tanong, ang mga kandidato ba ng alyansa ay talagang para sa bayan o para lang sa kapangyarihan? The Duterte-Marcos divide. Napansin ninyo ba si Bong Go at si Bato Dela Rosa ay nasa top 12 habang si Imee Marcos ay nasa labas? Anong ibig sabihin nito? Ang Marcos-Duterte rivalry ay malinaw na rin sa survey. Si Imee, kahit kapatid ni Pangulong Marcos, ay parang nahihirapan sa kanyang campaign. Pero si Bong Go at Bato na malapit kay Duterte ay malakas pa rin. Mga kaibigan, ito bang simula ng bagong political alignment? Sa susunod na mga araw, asahan natin na mas maraming campaign rallies, TV ads at social media blitz. Pero mga kaibigan, mag-ingat sa fake news. Ayon kay UP Professor Jean Franco, ang 99% ng mga botante na may desisyon na ay maaari pang magbago dahil sa mga pangyayari. Kaya maging mapanuri tayo sa mga balita at pangako. Dark horses, si Willie Revillame, Imee Marcos, Bam Aquino at Kiko Pangilinan ay nasa labas ng top 12 pero hindi pa tapos ang laban. Si Willie halimbawa ay kilala sa kanyang Wowowin generosity. Si Imee naman ay may malakas na base sa Ilocos at Mindanao. Ang tanong, kaya ba nilang gumawa ng milagro sa huling 3 linggo? Mga kababayan, ang survey ay gabay lamang, hindi utos. Ang kapangyarihan ay nasa inyong mga kamay. Kaya bago kayo bumoto, tanungin ninyo anong track record ng kandidato, ano ang kanilang plano para sa ekonomiya, edukasyon at kalusugan. At higit sa lahat, sino ang tunay na magsiservisyo sa bayan, hindi sa sarili. Mga kababayan, ang May 12, 2025 midterm elections ay hindi lang tungkol sa doseng senador. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng ating bayan. Si Bong Go, Erwin Tulfo at ang iba pang nangunguna ay may malalaking pagkakataon, pero ang tunay na magpapasya ay kayo, ang mga botante. Kaya mga kaibigan, maging aktibo, magbasa, magtanong at higit sa lahat, bumoto na may puso at isip. At kung nagustuhan ninyo ang talakayang ito, i-click ang subscribe button, i-share sa inyong mga kaibigan at sabihin, salamat, #WokwithLan sa pagpapaliwanag. Ako si #WokwithLan, nagpapaalam pero babalik para sa mas maraming katotohanan at kaalaman. Hanggang sa muli mga kababayan, magandang araw at mabuhay ang Pilipinas!